Kuha tayo ng talbos ng sayote dito sa paligid. Sana nga walang alimatik. Kasi nung nakaraan, may alimatik dito eh. Kaya mag-iingat tayo. Mag-iingat tayo kahit hindi pa tayo kumain. Ayan. Okay. Dito ako. Baka may alimatik dyan. Mga organic. Matataba pa. No need nang bibili ng ugot ng sayote. Ito ay ugot. Wow, ugot ni Hayote! Ay, nako. Ang hirap magtalbos. Ay, nako, oh, yan. O, di ba fresh? Tinitingnan ko yung paa ko kasi may alimatik. Baka may alimatik. Ay, sus. Sayang ang aking feet. Di ba? Hintayin pa natin ang ano, ayan. Fresh na talbos na sayote.